Morning guys. Ayan. Tara, samahan niyo ako. I-tour ko kayo dun sa bahay namin na ginagawa. So, ngayon yung Eternity Garden. Sa inyong palatandaan papunta rito sa bahay namin sa Ubay, Bohol. Ito yung, makita niyo naman yung bahay. Ayan yung barracks. Tapos, yun yung bahay mismo. Ito, right of way ito na ako nagpatambak dito. Ako naggumastos ng para sa panambak. Dahil kami ang una nakabili ng bahay dito sa loob. So, inner lot siya. So, ayan, si Mrs. sa duyan niya. Well, duyan niya nung asawa nung foreman namin. So, pag natapos yung project, bili lang kami ng tulad niyan para meron kami tambayan dito. So, nakamotor kami ngayon kasi akala namin mag-o-OT sila. Eh, hindi natuloy. So, eto guys yung septic tank namin. So, 3 chambers yan. Para marami-rami tayong malalagay na, alam niyo na. 3 chambers. Tapos yun yung terrace namin. So, maliit na terrace lang. Ito yung main. So, lahat ng bintana namin guys, malalaki. Kasi lahat yan ay jalousie type. Ang sa design niya kasi nito dati, pahaba lang yan na rectangular na bintana. Hindi namin sinunod. Di ko sinunod kasi kung gusto ko yung pasok ng hangin, maximize. Mahangin kasi rito. Mapapansin nyo, ramdam nyo yung hangin pag mahangin lalo na sa hapon. Dito mahangin dito. Pasok na pasok yung hangin. So, ito sukat ng pinto sa ating malalapad guys, 1 meter yan. Tapos ito ang sala. Ito ang guest room. 90 centimeters ang lapad ng pinto. Tapos, sala, dining, kusina, CR. Ito yung CR namin. Ang CR, ang design ng CR, original, pag ganon. Eh dahil makitid siya, tapos masikip sa braso, ay sa balikat, sabi ko pag gano'n na lang. So, ngayon yung master bedroom, ayan, may CR na may pinto doon. Ang pinto nito CR na isa nandito. So, ang design niya ng shower area nandito. Pareho. Inodoro. Dito rin. Or kabilaan ng inodoro. Tapos, yung lavatory. Pagpasok ng pinto, lavatory dyan, lavatory doon.
Kabilaan din. Para yung disenyo niya, isang ano lang, hindi mahirap sa piping. Tapos ito yung kusina. Ito yung dining. Ito yung master bedroom. Dito yung pinto ko. Master bedroom. So, ang sukat ng pinto ng CR is parehong 70 cm. 70, 70. Dito 90 cm din. Tapos yan, 90 cm din. Yan yung papunta sa dirty kitchen. Ito, lalagyan pa to ng biga. So, nakasarado yan. Dito kasi lalagay yung ref saka yung chest freezer. Gamitin pang business. So, ayan guys. Mapapansin nyo guys, may butas yung mga gilid namin. Dalawa yan, kabilaan. Meron dito sa kabila. Ayan o. Meron dito sa kabila. Ano yan? Exhaust yan para sa kisame. So, dahil nga walang bintana tong CR, gagawin dyan is lalagyan ng exhaust vent na exhaust fan. So, para may labasan yung mabango amoy ng CR. Ayan, pansin nyo guys, kahoy ang gamit ko. Oo, kasi kakapusin sa budget kapag bakal ang gagamitin. So, kapag may budget na, saka na lang iayusin yan sa susunod. Tapos, ito yung dirty kitchen. Yan. So, kita niyo yung stick na yun. Yung stick na yan, diyan yung muho namin. So, ganyan-ganyan pa, malapad pa yan. Papunta yan doon. Ay, mahaba pa yan. So, ang floor area ng bahay is 80 square meter. Ang lot area namin is 360 square meter. So, pahaba siya. Rectangular siya. Sabi nga ng tita ko sa US, shoutout sa iyo, Tita Nining Perez o Ninita Perez. Yung disenyo daw ng lupa namin is hotdog. Kaya tumatak sa brain cells ko, hotdog yung aming bahay. So, ayan. Ito dapat may pinto rito dati. Pinatanggal ko kasi nga 1 meter na lang ang diferensya ng bahay mismo sa right of way. Masyadong makitid. Kaya pinatanggal ko na yan dyan. So, para yung hangin, through and through na lang yung hangin. Pasok dyan. So, yan guys. Ito yung aming bahay. Salamat sa pagsama. By this October, dapat matapos na to. Pupush through ko matapos ngayong October to para by November, yung inuupahan namin is makalipat na kami rito.
So, isa pa panambak bukas para makumpleto ng tambakan lahat. Maglatag na ng lining para sa electrical, piping, sa plumbing. Ayan. Sa inyong barracks. So, maiiwan yung barracks na hindi gagalawin yan, hindi gigibain. Kasi, yan ay gagawin namin tambakan. So, dito, ang business na gagawin namin is yung kainan. Ihaw-ihaw dito. Diyan magsiset up si Mrs. Lamesa-lamesa lang. Tapos banderitas ng ilaw para may ilaw sa gabi. So, ayan. Kaya nga kapitbahay namin, mababait sila dyan. Lahat dyan mababait. Ang palayan, kapitbahay din namin yung palayan. Hindi amin yan. Hindi amin yung palayan, ha. So, ayun. Mag-o-OT sana yung mga tao ngayon, pero hanggang ngayon wala. Kagawad! Kagawad dyan. Yan. That's it. Thank you sa pagsama, guys. So, ingat kayo dyan lagi and a blessed Sunday to you all, guys. Bye.